Morning. Dito tayo ngayon sa ano, sa may Souk banda. Ang daming crab dito, guys, oh. Tingnan mo. Lalaki. Grabe. Tingnan mo yung crab. Kaso hindi maano kita. Ang daming crab. Di banda. Ganda dito, guys. Kumusta na kayo dyan? Na ano tayo, namingwit tayo eh. So, wala pa tayong huli. Oh, oh. Diyan, oh. Pero mag-crabbing pala dito pag ano yung tubig, mababaw ba? Yung tubig, ano. Tingnan mo. Mamaya punta tayo sa fish market mamaya. Tingin tayo ng ano dun. Tingin tayo ng mga isda. Ang laki, oh. Grabe. Mingwit tayo eh. Ayan, mingwit to. Scooter. Kaso wala pa tayong huli. Wala akong dala ng ano eh. Pang crabbing eh. Oh, ano? Ang daming crab dito. Oh. Ang laki. Oh. Pwede pala dito. Pwede siguro dito mag-crabbing, no? Eh, mamingwit nga pwede. Yun, oh. Daming, oh, crab. Maliit lang yung flashlight natin. Yun, oh. Hindi makita masyado sa ano, camera. Pero maganda. Mamaya, punta tayo doon sa may ano. Doon, sa may fish market ba? Fish market banda. Kaya kita-kita tayo mamaya. Thank you for watching. Mamaya ulit. <laughs>